Yo! Tiradas, boss dito mga boss. Hindi tayo nag-zilo ngayon at tayo yung core. Napilitan tayo mag-core dito mga boss dahil walang mag-core mga boss. So tayo na lang yung nag-volunteer na mag-core dito at ginamit ko yung 2K Matches Jawhead ko dito. Kabisado ko naman yung hero mga boss. Kaso, in terms of retrihan, medyo mahina yung kamay natin dahil hindi tayo kabisado. Hindi tayo master sa retrihan. Hindi tayo retri gods. Kaya lamang yung kalaban natin. Kasi lamang yung kalaban natin. Pero palag na palag naman tayo sa galawan. Kaya kaya ko naman, kabisado naman natin yung hero. Kaya parang nag kill party nga ako dito mga boss. Hindi tayo nabigyan dito at tayo pa rin yung MVP. Kaya samahan nyo pa hanggang sa dulo mga boss. Sobrang ganda yung makikita na dito. Kahit na walang sanib. Walang sanib yung sila dito sa atin. Hindi nga siya sumanib sa atin. Pero kayang-kaya naman natin palagan yung mga kalaban. Kaya samahan nyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. Sobrang maganda yung makikita na dito sa galawan natin sa 2K Matches Jawhead.
Killing spree! Launch attack! Mega kill! Initiate retreat! Ally has been slain. Unstoppable!
Happy birthday, MLBB!
You ult is not ready. Monster kill! Godlike! Shut down! Legendary!
Jawhead too strong for you?
Legendary! Request backup! An ally has not ready.
<laughs>
Initiate retreat! Legendary! An enemy has been slain. Is not ready. You destroyed a turret. An enemy has been slain.
Huh?
Legendary!
Bad guy.
You destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Where's my mommy and daddy?
Killing spree! Double kill. Legendary. Your team destroyed triple kill.
Happy birthday, MLB!